Hello, good morning everyone mga kaibigan. Nandito naman po tayong muli sa ating YouTube channel, The Mel Duran Channel mga kaibigan. Please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell. Today, mga kaibigan, halo-halo time muna. Di na matiis ang sobrang init ng panahon.
Madwala. Masih.
Magkano? 3? 3, 8.
500 nga din. Ang sinsilyo na ako nagsuka di anto okay. Okay. Ano yung cellphone na dadara?
Ano akon?
Oo.
Adi kan.
Dada ano ang iningat ko pa kang taba.
Ni?
Aningan ko kang taba.
Awaray ito dito habag. Hindi din.
Oo. Dili kita banda.
Saan? Diyan?
O waray ka.
Waray na akong stand. Hindi kita. Mapwede niya hurarayo. Alam niyo guys, hindi namin akalain na makapaghalo-halo kami dito. So, espesyal na halo-halo ito. Ito daw ang masarap na halo-halo, sabi nila. Kaya nagpunta kami rito dahil napakainit ng panahon. Sumasakit ang ulo ko kanina kasi naglalakad kami. May binibili kami sa labas. Pero hindi ko na matiis ang sobrang init. Kaya nakita namin si Halo-Halo na napilitan kaming pumasok dito sa espesyal halo-halo. So mga kaibigan, bigyan din natin ng time ang ating mga sarili. May pagbanding din tayo kasi hindi natin pabayaan ang ating mga sarili na laging busy tayo sa ating paghanap buhay, busy sa mga trabaho. Kaya paminsan-minsan ay bigyan natin ng time ang ating mga sarili, ang ating family. So tara mga kaibigan, samahan nyo kami. Napakasarap pala. Big halo-halo ito. Special. So totoo nga, maganda. Sa tingin ko palang masarap to. At saka contented ka talaga mga kaibigan sa halo-halo na ito dahil napakalaki. Ngayon ko lang nakita tong sobrang laki ng baso nila dito. Kaya dito lang to mga kaibigan sa Catbalogan, halo-halo special. Okay, tara. Tara guys, halo-halo tayo. Magpalamig muna tayo dito kasi sobrang init ng panahon.
So, ayan po mga kaibigan, napakasarap talaga. Kontento ka talaga sa isang baso lang. Ang akala ko nga hindi ko maubos, pero dinadahan-dahan ko pa rin <laughs> kasi mga kaibigan, sayang din naman ang binayad mo kung hindi natin ubusin ang ating in-order na halo-halo. Kaya guys, dito lang kayo maghalo-halo. Napakasarap. Wow! Thank you for watching guys. Kita-kits tayong muli for the next video. See you next time!